So ito na, no, unti-unti nang tinatanggal itong uh, matagal nang nakatambak na mga kahoy-kahoy dito. So medyo mabagal yung trabaho dahil masikip yung uh, lugar. Hindi gaano nakakaporma itong uh, ating loader. Limitado, no, yung galaw niya.
Ayaw na ni Beijing? Nine, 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 M C. M nine, M six, M six. Yung mga truck na nakaparada dyan, yung papasok, na-clear na ba natin? Yung mga nakabalagbag na truck dyan, naka-illegal ba? Na-clear na ba yan? Mega, mega, yung...
So ito, itong uh, tambak na kahoy na ito, no? Papansin niyo mga kababayan, ito lang mismo sa may uh, gilid ng uh, ano, ano, uh, barangay hall. So parang uh, dinala ng uh, payloader, no? So abangan natin kung ano nga purpose nitong loader na ito o aalisin siguro ito. No? Delikado rin to pag uh, natapunan ng uh, apoy. Oh, ayan, dami, oh. Oh. Dumami na ng dumami, no? So abangan natin dahil uh, paparating si Yorme. So bibisitahin tayo dito sa may Baseco mga kababayan. So kung hindi tayo nagkakamali, no, ito yung unang-unang uh, pagbisita ni Yorme, no, mula nung uh, siya ay uh, nanalo, no? Si kasalukuyang uh, ano, uh, busy masyado yung ating mayor, no? So salamat naman at uh, kung darating siya, no, at uh, binigyan tayo ng pagkakataon naman na mabisita yung ating uh, lugar dito sa may Baseco at uh, makita na rin yung kalagayan ng ating uh, barangay. So kaya po, abangan po natin yung pagdating ng ating uh, panauhin, no? Magandang hapon na po. So ito nga kabayan, no, mga kababayan, at uh, dala sila ng uh, dump truck, no, dump truck ng D P S, kung saan at uh, lilinisin nga itong uh, mga kahoy na ito nakatambak dito sa may uh, gilid ng uh, barangay hall. Yan, no. Yan. So medyo masikip yung uh, lugar na yan. Yung uh, dump truck, ha, dinala na ng dump truck.
Huwag mo kung nakapati yan, matatakas niya ang ano ko.
So malapit na siguro, no, ha, darating si Yorme dahil uh, dumating na yung ano niya, yung mga karagdagang kapulisan. Ang problema nito, maambon-ambon.
So marami pa dito, no, yung mga lumang uh, mga motor. So hindi ko alam kung anong uh, plano ni chairman dito. Kasi nandito mismo sa tabi ng uh, barangay hall, no. Dapat uh, kung uh, ano, may isang uh, lugar kung saan at uh, doon lang, no, itatambak itong mga ganito. So abangan natin kung anong action ni Yorme dito, no? Kasi ayaw ni Yorme yung uh, mga ganito. So ito, no, mat matagal na nga itong kahoy na ito. Itong kahoy na ito ang uh, hindi natanggal, no. So ngayon lang <laughs> uh, natanggal, no. Uh, pagbabalik lang ni Yorme, ha. So ibig sabihin tatlong taon rin na nawala si Yorme, no. So naka-steady lang diyan, dami nakatambak na mga kahoy. No? So abangan po natin, no, dahil uh, lahat po ng mga obstruction, no, kagaya nito, konti na lang yung uh, nadadaanan ng uh, sasakyan dahil nga napuno na ng ano, uh, mga tambak na mga kahoy at saka nakahalo na rin yung mga basura. Yan. So tinatanggal yung mga bakal-bakal dahil uh, pwede pang ipa-junk shop yan. Oh, tabi lang to ng uh, barangay. No? Ito yung uh, barangay ano, six four nine, no. Yan. So hanggang ngayon, no, ay inaantabayan pa rin yung uh, pagdating ni Yorme. So abangan po natin. Magandang uh, hapon. So ito na, no, unti-unti nang tinatanggal itong uh, matagal nang nakatambak na mga kahoy-kahoy dito. So medyo mabagal yung trabaho dahil masikip yung uh, lugar. Hindi gaano nakakaporma itong uh, ating loader. Limitado, no, yung galaw niya.
Tingin mo pare yun. Tingin
Oh. Oh. Sige, dito banda. Oh. Oh, sige, sige, dito na. Lapit, lapit sa. Okay. Okay. Kukulangin yung uh, isang dump truck dito.
So ayon kay chairman, no, ito yung mga kahoy na napulot-pulot nila sa mga tabi-tabi kung saan at uh, kinakarga nila sa sasakyan, no, ng uh, barangay at uh, itabi dito kaysa naman magkalat.